Buhay. Hindi para kami ay mag-away o maglaban-laban. Binigyan mo kami ng buhay upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Binigyan mo kami ng buhay para kami ay magmahalan. Pero nakikita mo, O Diyos, ang hinagpis ng bansang Pilipinas. Nakikita mo ang hinagpis ng bawat isa na nandirito. Sa gabing ito, O Diyos, inaalay namin ang aming mga sarili. Tingnan mo ang aming mga puso.
Umuwi na, umuwi na ata si True Lies.
Bagkus bigyan mo ng pagmamahal ang aming mga puso. Lalong-lalo na ang mga kapulis- kapulisan na nandirito kasama namin.
Tumal. Hindi, yan yung sinusuyo.
Ipadala mo sa kanila, O Diyos, ang kasakitan ng puso ng mamamayang Pilipino. Ipaintindi niyo sa mga kapulisan, O Diyos, na hindi kami pumunta dito para manggulo sa bansa. Bagkus pumunta kami dito para maiayos ang bansang Pilipinas. Holy Spirit, we ask you, surround this place with your presence. We rebuke the spirit of violence. We rebuke the spirit of rebellion. We rebuke the spirit of those who are ordering for anybody who is here to be imprisoned in the name of Jesus. Wala pong mabibilanggo na kahit isa sa mga nandarito ngayon. Dalangin namin o Diyos na imo, samahan mo kami sa araw na ito. Let the victory belong to you, O God. Let the victory belong to you, Father. Hindi sa amin, hindi sa kahit sinong grupo, hindi sa kahit sinong tao, kundi ang pangalan mo ang maluluwalhati sa araw na ito.
May pera ka? May pera ka? Nanghiram ako kay ano eh. Dalawang daan, baka kapusin itong dalawang daan ko eh.
Nandito kami, O Diyos, umiiyak sa iyo dahil kailangan namin ng tulong.
Hiram ako. Ha? Dalawang daan. Hindi ako naka-withdraw kanina eh.
Kailangan namin ng iyong habag para sa bansang Pilipinas.
Sandaan lang. Dagdagan ko lang.
Father, you see the suffering of the Filipino people.
Okay. Ha?
Father, you see, Father God, kung paano kami ninakawan ng aming mga leader, O Diyos.
Kasya na ito siguro, no? Dalawang daan dyan.
Ikaw ang nakakakita sa lahat ng puso ng aming mga leader.
Bali, tatlong daan na utang ko. Hindi si ano, si Cecil marunong na.
Binabawi namin, O Diyos, ang otoridad.
Pero hindi ka makapasok dito dahil walang three hundred.
Ang otoridad na galing sa iyo, ibigay mo sa taong bayan.
Hindi ka makikita rito.
Hindi sa iilang Lamang.
Sa Kailangan lalabas ka rito.
Father, we are asking for your grace and your mercy. Enfold this place with your Holy Spirit. Let the angels surround this place in the name of Jesus. Tawagin mo ang lahat ng mamamayang Pilipino na naghihinagpis ngayon. Gisingin mo sila, ipasama mo sila dito sa amin upang mabawi namin ang otoridad galing sa mga nagnanakaw at galing sa mga abusado. Father, let your glory be known over the Philippines. Ayaw namin o Diyos na kahit isang patak ng dugo ay merong dumanak. Kung kaya't ikaw ang aming tinatawag sa gabing ito. Seal everybody who is here, O Lord, with your protection, even the policemen and the military who are around here. Let them be true protectors of the people, O Lord. Huwag mo silang hayaan na madiktahan ni Satanas na meron silang saktan o meron silang ikulong. Dahil lahat kami na nandito ay nais lamang bawiin ang otoridad na dapat para sa taong bayan. Father, we ask for your favor and for your grace. We ask that you forgive us as Filipino people sa aming pagkukulang sa iyo. Hayaan niyo po na ang bawat isa na nandito ay magtitiwala sa iyong kapangyarihan upang mabago ang aming bansa. Hayaan niyo po, Diyos, na ang bawat isa sa amin ay magbabago ang aming pananaw sa Pilipinas at mamahalin namin ang bansang Pilipinas. Ngunit, we will hate sin. We will hate corruption. We will hate greed. Dahil ito ang nagpapasuka sa iyo. Father, we are asking for your grace. Lord, right now, let your angels surround this place. We are calling, Father God, for your angels and your Holy Spirit to surround this place. Father, in the name of Jesus, I speak upon our policemen and our military men. Let them be with the people, O Lord God. Let them hear the cry of the heart of the Filipino people. And let them see that we want peace and we want progress. Father God, maraming maraming salamat dahil pinagbubuklod mo kaming mga Pilipino. Hindi kami pula, hindi kami berde, hindi kami dilaw, hindi kami puti, hindi kami itim, hindi kami pink. Kami po ay kayumanggi. Binigyan mo kami ng otoridad dito sa Pilipinas upang ito ay aming iaalay sa iyo.
Father, thank you so much. Let peace surround this place, O Lord God. Let peace surround this place and let victory be ours. Let victory belong to Jesus and let victory belong to the people of the Philippines. We are yours. We are yours, O Lord, and the Philippines belongs to you. We glorify your name and we declare, Thy will be done over the Philippines. Lahat ng mga nag-abuso sa bansang Pilipinas, lilipulin mo, O Diyos. Hindi kami ang lilipol sa kanila, kundi ikaw mismo, O Diyos, ang magdidisiplina sa kanila. Discipline them, O God, and cause it that they are going to bow down and be humble in the name of Jesus. Maraming maraming salamat, Lord, sa victory na ibinigay mo sa amin sa araw na ito. Kami ay umaasa, O Diyos, na lahat ng sambayanang Pilipino ay magkakaisa, O Diyos, na ang tanging direksyon na titingnan namin ay ang direksyon na ibinibigay mo sa amin. Let the Philippines be the head and not the tail. And right now, we cancel ang lahat ng utang ng Pilipinas, O Diyos. Bibigyan mo kami ng leader na tutulungan kami upang mabayaran ang lahat ng aming mga utang bilang bansa at ang aming bansa ay magiging prosperous. Thank you so much, Lord, because you are good. And we will stay here because you are our protector. You are our defender, O God. Thank you so much. And we just rejoice, Lord. You will give us favor para sa weather, O Lord God. We gave you our adoration, O Lord. And we just thank you because you answer our prayer. Thank you. In Jesus' name, amen. Aawit muna tayo ng ating pambansang awit. Pwede bang isang bandera ay nandito? Doon, lahat tayo ay humarap doon. At awitin natin ang ating pambansang awit. Ah, dito pala tayo, dito tayo. Bayang magiliw, handa awit.